Tapos ito yung pantahi natin. Laliman muna natin.
Sa mga nagtatanong or nabitin sa upload ko na ito, ay ito ay short video.
Ano natin?
May long form video po ito. Pa-watch nyo po at doon po yung pinaka full idea kung paano ko ginawa ang ganitong pagtatahi ng gulong at pagbubulkanize na rin.
Natin.
Para makakuha ang mga baguhan natin na gustong matuto sa mga remedyo ng mga ganitong butas sa gilid ng gulong. Dapat talaga sa mga bago, panoorin nyo ang full video na ito mga agulong. Malaking tulong po ito sa inyo kung paano ko po or kung paano natin kumpunihin o remedyohan yung mga ganitong butas. Ito na po yung tahi niya, ano, napakaganda.
Natin lang yan.
Lagyan po natin ng gam yan. Ang sa iba, direct to the gum na po.
Sa mga ganitong section.
Ako, makikita nyo, manipis lang po ang aking lalagay dyan para hindi po siya nakaumbok or sobrang umbok ng pinakagam. Sinalang na nga po natin sa plancha yan at ito na.